Ideya. Masarap naman ang mga tsokolate, pero nakakasawa. Mas astig kung gagawa tayo ng malaking tore mula sa mga ito. Magiging mahusay na pandikit ang Nutella.
Magandang makita ka.
Wow! Alex! Hindi namin alam na kaya mong gawin ang ganyang gawain. Siyempre, kaya kong gawin ang higit pa dyan. Sana ang gawaing ito ay makabasag ng record.
Talagang gusto kong malaman ito ng lahat.
Bakit nanginginig ang tore? Sisisirain mo ito.
Pero ang sarap nito! Mabuti pa't kainin na lang natin siya!
Alex, pasensya na. Ang sarap kasi ng tsokolate. Ayos lang, iniligtas ako ng helmet. Sayang lang tungkol sa tore.